Brief ng vlogger. Oh, yung brief ng ano, vlogger nyo. Brief niya. Kasilip na. Yun mga kagala, tapos na rin tayo maglaba. I-dryer ko na lang to. So, hindi na natin pahabain yung video.
Ah,
Yung panginig ah.
gaano yung tiyan mo, di ba? Sakit.
Sakit ang una-una kong ano ko dito, grabe parang umaga dito.
Dito kasi yan ang tama. Dito kasi ang tama niya. Tsaka dito. Baywang. Tsaka yung tiyan yung mga bilbil.
Hindi nga, patalikod siguro.
Bye, smile! So yun mga kagala. So good morning. So maglalaba kami at maliligo ni Chip. Hmm, labahin ko. Marami na tayong labahin kasi. Aray ko. Maglalaba kami doon sa may powerhouse. Kaya pa tayo ta? Hindi na. Ha? Ulan pa dito. Ang labahin ko, dami-dami pa. Grabe talaga. All goods ito. Isang ano ano. Uy! Mga gala oh. Ito. Tanga. Ulan pa dito mga kagala. Ta, lubog na yung ano ko. Sa tangahan ko. Lubog na. Ito. Yung bangka namin. Oh. Pa. Lakad pa kami. Yung bangka namin. Grabe kagwapo ng bangka namin. Parang vlogger din. Parang vlogger din kagwapo. Ah, siyempre. Tingnan nyo kasi yung ulan. Pero, okay lang yan kahit nag-ulan. Sanay naman tayo eh. Hmm, si Uno. Grabe kaganda ni Uno. Pag natapos yan. Siyempre, alam nyo na. Kaya, kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na. Yung mga gala. Hmm, si Chip.
Oh. Ah! Ah, ulam? Ulam? Hindi lang.
Doon tayo. Punta tayo doon.
Maglakad ka rin?
Tayo ko motor para sakay tayo. Balik ang motor, gihiram ang motor ko.
Ah, sige. Kailangan, kuha lang kita ulam.
Vlog ka?
Oh, vlog.
Kano bilihan doon? Okay.
So yun mga kagala, ah, yung kapwa din natin content creator, ga hingi ng ulam kasi may ulam kami mga kagala. Binili ko kanina, hindi natin na vlog yung pagbili ko dahil ulan nga. Pero ngayon nag-ulan din. Kaya maghingi siya ng ulam. Kuhaan na lang natin. Let's go. Kuha tayo ng ulam. Para kay Guard Milo. Kamayin na natin. Hmm. Hmm. Ano na yan? Uy. Bigyan din natin ng paksiw. Ah, dahil dito na yung ulam ni Guard Milo. Ah, let's go again. Again, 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 again. Dandahan lang tayo kasi madulas. Baka lumigid tayo kasama yung cellphone. Ah, wala tayo ng cellphone. Ligid pa tayo na. Ito para kay Guard Milo, uh, ulam namin to. Paksiw, tapos prito. Tapos itong isda. Tulingan to siya. Bye ka muna. Uno. Yan, mga ano, mga followers natin. Kain kayo sa bangka. Kain. Uh, shout out kay Gigi bago kay Nikki. Hmm.
Ano mga nag hindi ang ano operator.
<laughs> Hello guys.
Welcome to my guys.
Yan guys, oh, mga gwapo yan guys, oh. Ah. Ayo.
Guys, bungkarasin mo na guys.
<laughs> Gagi. <laughs> Wala ganon, bungkaras. <laughs> Bungkaras pati. Kaya si Guard Milo na kamotor. Kalibre pa kami yung motor. Ayan. Tara. Hindi na kami maglakad. Kaya may motor naman.
Bakit buwan?
Sniper ba? Paano mag sniper kunin niya ba?
Oh, sniper. Ta.
Wala yung mga scooter-scooter lang.
Kasya ba?
Ay tayo.
Kasya?
Ayan, palayo tayo pa mo.
Yeah. Okay, play. Let's go na naman. Dito na kami sa powerhouse. Powerhouse. Ayan, si Bok. Si Bok Ala.
Ibok ala, ibok ala.
Si Bok Ala. Si Bok Ala.
Kalabang mortal ni Biyamayan.
Tiga Karwas. So, dito na kami. Ah. Okay, guys. Ayan. Follow nyo si Guard Milo sa kanyang Facebook. Yeah. O, karwas si Bok. Uh, karwas siya ng kanyang sasakyan. Ay, Bok. Busy-busy ang kabok ah. <laughs> Dito kami sa powerhouse mga kagala.
Wala pa, pinap...
Ay, Chip, yung ulam. Yung ulam.
Hey guys. Ulam.
Laba muna. Ay, may nagalaba. Full pack pa. May galaba. Di pa tayo makalaba. Ngayon na lang. Ate. Si ate galaba.
Ayan, sa malaki.
Dito. Dito? May laman man?
Tanggalin mo lang.
Ah, pwede ba? Ah, ito pala. Pwede pala dito eh. Ano ba ito? Yun. Laba muna tayo. Yung mga kagala, maglaba muna tayo. Tara, samahan niyo ako. Samahan niyo ako maglaba dito. Nilalagyan natin ng tubig. Kunti pa lang kasi. Inuna natin yung damit. Damit, tapos sunod na lang yung mga ano, short. Ngayon natin ipaikot. Babaw pa.
Ganda ng ano mo ah. Naiikot yan siya.
Si guard. Nagaikot.
Yun talaga.
three sixty.
Sensor.
Ah, tanong ko paikot na.
Grabe kaganda.
Ikot ko siya.
Wow! Talaga lupit.
Ah, mga kagala, try natin ito yung barbell ni Guard Milo. Kaya natin. Pero hindi natin kaya.
Di, dag, dag, di, gaan lang yan. Tanggalin mo yung isang itim, palitan mo ng ano.
Nagpaikot ka na to?
Ito?
Ha?
Live mo, yung live. Magbudots daw tayo.
Nagpaikot ka na?
Magbudots daw.
Ano pa? Tubig pa?
Oh! Talaga oh?
Ta.
Dagdagan ko ta. Tanggalin mo yung isa. Palitan mo ng isang bakal para sakto yung karga mo.
Gandang ano.
Bigat to to.
Yes, ala!
Bigat na nga ito ngayon. Wait.
Yan. Parang hindi ko na kaya.
Ayan. Live, live.
Ah, basta mag ano?
Okay.
Siyempre mga kagala, abang naglalaba tayo. Si Jeff nagalinis ng
Bilisan niyo yung ano ni Sire.
ispan.
Electric fan.
<laughs> Sir Ray.
Wala kayo si Sire dito eh. Busy sa business niya eh.
<laughs> Ito pala yung kwarto ni Sir Ray. Ang ganda. Ulan mga kagala. Yung mga kagala. So, mamaya, ah, tapos namin laba, ay uh, babalik na rin kami bangka. Ulan lang, maliligo. Tapos yung shampoo ko pala kanina nahulog. Aray. Tayo nahulog yung shampoo ko na yun. Sayang. Dahil pa naman laman yun. Pero baka makita ko mamaya.
All goods na. Ito, tuyo na lahat. Ting hangin na lang. Tapos ito. Sampay na natin. Ay, sampay. Okay. Yes ko muna. Yung tripod natin ano pa eh. Pwede na siguro yan. Kita na yung mukha ko. <laughs> Oh, yung brief ng ano, vlogger nyo. Brief niya. Kasilip na. So kasi sa amin hindi mahalaga yung brief. Alam mo, brief, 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 brief. Brief.
Tapos na?
Short, short na lang ba? Ano lang spin natin. Spin to win. Okay. Sabon pa yung ano. Yung towel natin. Ito makuha pa ng sabon. Okay. Last na. Natapos na tayo. I-spin na yan. Okay. Yan mga kagala, tapos na rin tayo maglaba. I-dryer ko na lang to. So hindi na natin pahabain yung video. Salamat sa pagsubaybay sa ating vlog. At kung bago ka pa lang sa channel natin, uh, click na lang ng subscribe and notification bell para updated ka sa mga vlog ko dito sa aking vlog, sa buhay ko, kung anong mga ginagawa ko. So yun lang mga kagala, and follow nyo na rin yung page ko, Team Kagala. So doon nag-upload din tayo ng mga vlog natin. So yun lang mga kagala. This is your man, Marck T V, ang nagsasabing hindi masama ang mangarap. Kaya mangarap ka. Peace.